Watch this.
Mga kamaso, ngayon nandito tayo sa barangay one twenty-two, Zone nine, District one na kakapanayan namin si Chairman Rodel Yu, ang bagong upong chairman ng barangay one twenty-two. Che, good morning po. Ah, nandito po tayo sa ano ni Boy Maso. Che, magkakaroon daw po ng ah, gift giving po ba? Tama po ba para sa mga P W D?
Ah, oo, tama yon. Pero bago ang lahat, binabati ko, no, yung mga tama, no, subscriber, no, subscriber ng Boy Maso, no?
Subscri- subscriber. Boy Maso? Ayan.
So, tignan ninyo sa inyong uh, F B, YouTube at saka F B.
You- YouTube tsaka fanpage po.
So, magandang magandang uh, umaga sa ating lahat.
Opo.
So, ngayon, magkakaroon tayo ng gift giving sa aming barangay. Pero para lamang po muna sa ating mga P W D na nakalista po sa ating uh, uh, barangay.
Tama.
Pero yun naman po ay hindi po galing sa, sa ating uh, L G U. Ito po ay uh, bilang pasasalamat ng inyong lingkod dahil uh, sa pagkakapanalo natin, no?
Opo. Baga, galing po sa sariling bulsa niya po to.
Hmm. Opo, ah, pero nagpapasalamat din ako. Meron tayong uh, hininga ng konting tulong.
Opo.
Una-una na dyan, si Konsihal Ian Bansay Nieva.
Ah, ah, magaling na konsel yan.
Ah, tama. At saka si, si Taga Fajardo.
Ah, may uncle, malubay, malubay yun eh.
No? Go. Yes, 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 yes. No? So ito ay talagang uh, ating lubos na pinasasalamatan at yung mga iba pa nating mga konsihal.
Ah,
So salamat po sa inyo, sa tulong din ninyo, natuloy natin yung ating uh, gift giving para sa ating P W D.
ah, Che, tanong lang po, ito po bang uh, P W D na to, mga taga-barangay lang muna po. Barangay lang po na.
Tam-, tama ka doon, no?
Opo.
Taga-barangay lang po muna natin kasi uh, medyo maliit lang yung <laughs> ating budget.
Opo.
No? So, hayaan nyo, baka next time, pati yung ating mga senior, no? Sa mga susunod na panahon, kapag tayo ay medyo nakaluwag-luwag na, so atin silang mabibigya, mabibiyayaan.
Awa. Ah, Che, last na question na lang po. Ah, mensahe niyo po sa inyong barangay, sa nasasakupan niyo po sa barangay one twenty-two.
So, gaya ng nabanggit ko nung nakaraan, nung ako ay nangangampanya sa kanila, gagawin po natin ang lahat para maisaayos, mapaganda yung ating barangay. Uulitin ko, meron pong prinsipyo si Chairman Yu, at yung prinsipyo pong yon ay akin pong gagamitin para ma-, maisaayos at mapaganda yung ating barangay.
Apo. Apo.
Yung K one ay K one, ang kay Pedro ay kay Pedro.
One. Yun, yun maganda to, Che.
Yan po yung napakasimpleng prinsipyo ng inyong punong barangay sa Barangay one two two, Zone nine, District one.
Ah, Che, maraming maraming salamat po at advance Merry Christmas, Happy New Year po. Chairman Rodel Yu ng Barangay one twenty-two po.
Maraming salamat po at maraming salamat sa ating Boy Maso.
Vlog, Boy Maso po. Okay, God bless po. Ingat po.
Thank you, thank you.
Good morning mga kamaso. Ngayon nandito tayo sa barangay one twenty-two, Zone nine District ko na magkakaroon po kasi ng gift giving dito para sa mga P W D na nasasakupan ni Chairman Rodel Yu. Ito po. Ngayon, nag-uumpisa pa lang sila. Kinukuha pa lang yung mga pangalan. Yan, kasama rin natin si Kagawad. Kagawad! Good morning. Uh, mga ilang P W D ba ito, Kagawad?
Ah, nas one, one hundred
Ah, mga one hundred. Ito po yung mga sakop ng uh, Barangay one twenty-two muna, no?
Barangay one.
Ito, no, kahit walang I D, may I D. Mabibigyan ba to?
Ah, kailangan siyempre may I D para ma for verification. Kasi sa master list.
Ah, okay. Ayan.
Ito yung inisyatiba sa sariling bulsa ni Chairman Pogi Yu.
Ayan. Ah, okay. Bilang pasasalamat.
Ah, bilang pasasalamat dahil sa nagwagi siya sa pagka ah, marami rin sa
Pati rin kayo, Kagawad John John. Ah, maraming salamat, Kagawad John John. Mabuhay po kayo. God bless po. Ayan, nagsasalita lang si Chairman. Yan, oh, mga pamimigay na nila Chairman yun at nila Kagawad. Morning. Kaya mga mas update ko pa rin ngayon sa mga nangyayaring uh, bigayan ng Christmas sa uh, gift pack. O pasasalamat ni Chairman Rodel Yu sa mga nasasakupan niya. Inuna niya muna yung mga P W D. Maso, nagsasalita si Chairman Rodel Yu.
Sa mga P W D. So pasensya na po doon sa mga, ah, alam ko may mga P W D tayo na hindi pa nakalista. Lalo yung alam ko yung mga minor yata na P W D tapos hindi pa nakalista doon sa L G U. Actually, hindi ito, ah, biyaya galing sa L G U. Ito ay ating, ah, sariling, sariling pamamaraan. Ito ay, ah, bahagi ng aking pasasalamat na tayo po ang naupo. Ha? Kaya pagpasensyahan nyo na po yung munti naming nakayanan. Ah, isa sa pinasasalamatan natin para matuloy ito ay yung ating, ah, mabuting, ah, yung butihin Konsehal Ian Bansay at si Konsi, ah, Taga Fajardo at yung iba pa nating mga konsehal. So salamat sa kanila. So ngayon simulan na natin yung ating, ah, ah, pamimigay. Andito naman yung mga, ah, listahan. Ah, pakicheck na lang by, ano yan, by letter. No? Kung ano yung letter ng inyong, ah, apelyido, doon na lang po kayo pumila. Salamat po ulit, no? Salamat po.
Kaya isa-isa nang uh, kinukuha yung pangalan tsaka pinapakita yung I D para ma-verify kung uh, may I D sila ng P W D.
Ah, nakapila na. Sige.
Kapila na. Anak,
Pasensya ka na dyan. <laughs>
Ha?
Ayan, nalimutan mo. <laughs>
Hindi, okay lang.
Nandito sa kabila din. Ayan.
Ayan.
Next po.
Sige po. Kaya kasama na natin si Kagawad Marasigan. Kagawad, good morning. Ano, ah, ilang mga P W D ba to? Mga nasa isang daan ba?
Meron siguro yan, oo.
Uh, yun. Kagawad, congrats ulit ah.
Ah, thank you. Thank you, thank you very much para sa kabarangay.
Yun. Inisa-isa muna nila yung pangalan para makuha.
Rosalinda?
Print po. Siguro kulang ng isang page.
Rosalinda. Eh, ano mo na lang.
Kulang lang.
Sa baba na lang.
Kaya kasama rin sa Kagawad John John.
Hindi baka mamaya original to.
Ay, ito original, wag mo sulatan. Baba na lang.
Baka kulang to.
Ayun, schedule doon, no?
Ito yung mga pamimigay nila, oh. Dami, oh. Sarap to.
Makaka-correct na ito.
Oo. Magpe-penalty pa ako. Yung mga P W D natin, oh.
Pagbalik niyo na. Balik na yun. Di ba may print lang ako? Baka may print lang po ata ulit. May! Eh, inain ko ah. I-print mo ulit, May.
Ano, tinatanong si Chairman kung yung pangalan ba ng tao eh approve sa kanya dahil yung iba yata walang I D.
Okay. Yan, ah, medyo nagka-problema lang ng konti sa pangalan pero maayos naman yun. Yan, okay na po.
Klasyo. Meron dyan, meron dyan. Klasyo. Thank you po. God bless.
Ay. Next, next, next.
Nay, sabi kay ni Chairman Yu na gift giving.
Salamat ako kay Chairman kahit papaano nagbigay.
Yeah. Maraming salamat po. God bless.
Wait lang, wait lang.
Thank you. Bante, bante.
Yun, no? <laughs>
Wag, wag mo
Bakala background mo.
Oo. Send ko na lang sa yung mga picture.
Anak wala.
Pangalan mo?
Luis Iglesia.
Yan, iniisa-isa po nila para hindi po
Kaya,
magkagulo, para verify ko talaga yung tunay na pangalan.
Ito yung pangalan niya, Iglesia.
Ah, okay.
Mare Blanca rin?
Hindi, Bianca naman. Ah, wala.
Mahina, no? Mahina.
Iglesia. Wala sa akin, nandito sa kanila yung ano. Ito po, pakipirmahan na lang po. Yes po. Andito po yung ano niyo. Ah, wait lang.
Ay, sige po.
Ah, Gawad Marasigan. Morning.
Ay,
Ano yung busy?
Morada. Morada.
Opo, yung
Ayaw mo pa pumirma? Tama.
Ay, hindi.
Alam niya, sa
Eh, yan ang bigay ng Hindi ko alam na ganito.
Nasa kabila pala eh.
Ano na, stapler lang ako dito.
Oo.
Ito, ito, pirmahan niyo na. Ito yung may kulay red.
Hindi, hindi, hindi maiwasan yun. Oo.
Okay. Okay na, te. Ana, Nixon. Oh, wala, wala akong batin. Hindi, sabi lang ni Chairman.
Kaya mga kamasa, patuloy pa rin tayong uh, nakantambay dito sa pamimigay ng Christmas uh, gift pack para doon sa mga P W D ng Barangay one twenty-two, handog ni Chairman Rodel Yu bilang pasasalamat sa kanyang pagkapanalo bilang Barangay Chairman ng Barangay one twenty-two. Okay ah.
Ramos. Ramos Virgilio. Arias. Si Virgilio.
Ah, titignan natin. Ito kami yan.
Ito kay Kuya. Thank you po.
Oh, ayan. Ano masasabi mo sa natanggap mo ngayon?
Eh, siyempre, masarap.
Ayun. <laughs>
Libre.
Okay, salamat. Uncle.
Yan, binanggit ko nga. Pasalamat tayo kay Konsi Taga Pahang.
Ah. Hmm.
Ah, naisagawa natin yung ating gift giving.
Apo. Uncle.
Good, good.
Mayora, oo naman, siyempre. Ayaw naman natin pangunahan, pero siyempre.
Yan, dumating po si Konsehal Taga Bado ngayon dito.
Ayan, Ito yung ating uh, treasurer.
Nakadaan pa si ano, si Consial. Kaya nga po eh. Nasingit pa.
Si Konsehal Tagapado. So maglita siya para sumuporta doon sa ano ni Chairman Rodel Yu. At tignan nyo, uh, Chairman, oh, talagang suportado kayo ni ano, Tagapado talaga.
Ni Consi Taga, ano? At saka si, ano, si Konsehal Ian Bansay.
Ayan.
Talagang, yan yung pinaka number one natin.
Alam ko may activity sila sa kabila, kaya hindi sila nakapunta.
Yun na nga eh, kaya hindi siguro nakapunta eh.
Oo.
Pero in-invite ko rin naman si Consi Ian Bansay.
Uh,
Ah, good morning, Consi Ian Bansay.
yun. Yan. Tuloy-tuloy pa rin yung pamimigay ng uh, Christmas gift pack para doon sa mga gift uh, P W D dito sa Barangay one twenty-two. Guys, dito ko natatapusin yung uh, vlog ko. Ha. Uh, mamaya interview natin ulit si Chairman at yung mga kagawad niya. Mamaya ko na ipagpapatuloy yung uh, ating uh, pag-interview sa kanya pagtapos ng gift giving.
Lagi lang nandito yan.
Gawad John John, uh, ano po ba yung nagiging problema nung uh, iba? Bakit hindi sila...
Eh, ito, katulad ni Kuya, ano siya, hindi siya nakapag-renew.
Uh, nako, yun ang problema.
two thousand eight pa yun.
Pero may I D siya.
May I D siya, two thousand eight pa.
Uh, pero ano ba ang uh, napag-usapan nyo nila, Chairman? Paano ba gagawin ko sakaling ganun? Di ba wala daw I D?
Ayun nga, pin-, ayun nga, matagal ko na rin sa kanya sinasabi na advice ko siya, dapat nire-renew niya yan eh.
Hmm.
Kasi para nakakakuha siya ng mga benepisyo ng P W D.
Uh, pero ano ba yan? Mabibigyan ba o hindi?
Ah, eh, pinababalik siya mamaya, kung may sobra, bibigyan ko talaga siya. At lalaanan mo siya mamaya.
Ah, okay. Ah, okay, okay.
Bibigyan siya mamaya.
Salamat, Kagawad John John. Mabuhay ka. Yan yung mga konting problema, inaano naman, ina-anticipate naman nila Chairman tsaka nila Kagawad para magawa ng paraan at mabigyan pa rin yung P W D natin.
Makikita
Lalabas ka sa YouTube.
Hello, good morning. Andito ako.
Kay ano, kay Kuya ano?
Kuya John. Kuya John.
Wala dito sa ano eh.
Lapit mo kay Jay. Jay, lapit mo kay Jay. Ah, baka naman.
Kasi yung prior ko kasi dito, nasa list lang eh.
Ate, pero lapit mo parang ganun.
Advisor niyo siya na ano,
Yan, eh, medyo nagkakaproblema lang doon sa pangalan tsaka sa I D. Ito yung mga pinamimigay nila. Oh, sarap din to. Iba-iba, may biskwit, may kape. Uh, iba-iba, hindi natin na nakikita pero mukhang masarap.
Ayan, katulad nito. Sir, katulad nito. Kakakuha lang nito, sir. July lang. Tama ba? July po. Kakakuha lang po. Ibig sabihin nito, kasi po, ito pong master list na to, is itong January.
Diyan si Onad, te. Si Onad, nakita ko.
January.
Nakita ko kanina. Eh kuya, ano, kay Kuya Badong.
Ganito po.
Kuya Badong, wala.
Ganito po kasi yung ano, ito, ito pong master list na to, itong taon na to, January, na-update na update. Ngayon po, nakakuha po kayo is July po. So yung pangalan nyo po, hindi pa po nakalista dito. At ito po ba, inakit nyo kay, kay, kay Pijema? Hindi, ibig sabihin, nalista niya po ba ito? Kasi sa master list, wala talaga, kay bago pa to eh. So ang gagawin po namin dyan, pansamantala, is kukunin namin yung saan ba siya?
Yung pangalan.
Kailangan may xerox po ito, tapos bigay niyo po yung kopya.
Ayan guys, uh, mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan.
Saan nga ba si Santo Tomas yung anak mo?
Ayan si Ate Ami.
Tanda. Yung kapili ko.
Bear.
Oh, ano po?
Kote.
Ano ba yung
Para lang, para.
Alag.
Mega mega shoutout sa mga tao sa pagdaan sa ating bahay.
Yun, no?
Good morning, good morning, good morning.
Mark.
Ate Mark.
Kasi,
Yung siya nakakapirma.
Santo Tomas daw eh. six hundred lang.
Tan Mark eh.
Ito po.
Si Ate Ami yan, Ate Ami. Ah. <laughs>
Thank you, baby.
Hey. Dadami, Ate Ami. <laughs>
Sabi ko nga eh, kainin mo yung tapal mo ah.
Yun si ate, oh. Yun.
Pinapasok mo ang ate niya. Dapat Update ko eh. Ito, ito, July ito. So, ito kasi listahan na ito, January ito eh.
Mga kamaso ngayon na natapos na yung pamimigay ng ah, para sa mga P W D ng Barangay one twenty-two ni Chairman Rodel Yu. Che, ingan ko lang kayo ng panayam. Che, ano masasabi nyo, naging success yung ah, pamimigay nyo ng ah, pasasalamat o gift giving sa mga P W D?
Ah, unang-una, nagpapasalamat ako doon sa mga P W D natin na napag, <laughs> napagtiyagaan, no? Yun nga ang sinasabi ko, ha, pagpasensyahan nila yung aking nakayanan, yung munting nakayanan. Ah, sa susunod, higit pa yan, no? Higit pa. Pagpapatuloy natin ito. Ah, at ah, sana patnubayan tayo lagi ng, ah, ng nasa itaas na maipagpatuloy natin ng tuloy-tuloy itong ganitong ah, proyekto.
Che, saan saan ba sila pwedeng ah, tumingin o ma-update about dun sa Barangay one twenty-two, yung mga activities nyo, Che?
Ah. So meron tayong ano, ah, F B ah, na Barangay one two two. Ah, paki-check niyo na lang yung bago, ha, yung bago.
Apo, kasi meron din dating luma eh.
Ah, merong dati.
Ah,
So makikita niyo naman dun yung mga new, ah, mga new post ng ating ano.
ah, doon pwede po sila magtanong noon about sa mga concern nila sa P W D tsaka sa mga senior citizen.
Pwede, pwede. Meron naman niyang comment, no? At ah, meron naman diyang sasagot doon sa ating mga tanong, no?
Apo.
Sa mga tanong nila.
Ah, maraming maraming salamat po, Chairman Rodel Yu, sa inyong ah, binigay na gift giving para sa mga P W D at susunod para naman yata sa mga senior, meron di ba?
Sa mga senior natin, maganda na kayo ng inyong mga I D Xerox, dalawang kopya yan.
Apo.
By Tuesday, ah, sisikapin natin na maibigay na ang inyong senior allowance.
Ayun, maraming maraming salamat po, Chairman Rodel Yu ng Barangay one twenty-two, Zone nine, District one.
Ha?
God bless po at mabuhay po kayo.
Maraming salamat, maraming salamat.